Hello mga langga, ayan. Ipapakita ko lang sa inyo yung mga mga binili namin sa bukid nung kami pumunta doon. Um, kumuha lang ako ng konti para sa akin dito. Tapos iniwan ko sa kabilang bahay yung iba. So ipakita ko sa inyo mga langga kasi ang gaganda ng saging at saka yung papaya. So ito lang yung sa akin, bale. Kailangan marami. So, ayan mga loves, nilagay ko siya sa kahon. So, eto siya, nakalagay siya sa kahon. Ma parang malapit na rin mahinog tong saging na saba. Kumuha lang ako ng dalawang piling. Ayan. Dalawang piling na saging na saba. Ayan. Dalawa. Tapos, eto oh, yung maliliit na saging na tawagin ay, ano ba to? Senyorita. Senyorita yata tawag dito. Ayan, maliliit. Lapit na siya mahinog. So, nilagay ko siya sa karton para mahinog na. Diba? Tapos tatakpan ko. Then, ito, yung papaya, ayan. Diba? May papaya tayo. Tapos, meron din akong malaki. Yung ganito kalaki na isa, dala ni Juan, pero hinog na talaga yun. Ito, yung ripe, ay, yung ripe niya, ito pa lang. Oh. So, maganda nga itong ganito na medyo ano dahil medyo matagal pa siya mahinog. So, um, hindi naman natin kakainin agad-agad. So, kung alin yung maunang mahinog, tulad nito, ito yung una natin kakainin, di ba? Tapos, kumain kami kahapon doon sa bukid. Hindi lang namin nagawa ng video. Kumain kami kahapon ng isang papaya. Tapos, parang nag, nag-ano kaagad yung tiyan ko. Parang kumulo. Pero kanina ko lang nirelease. Kahapon parang kumulo na. Tapos, galing kami sa ano, galing kami sa balon. Naligo kami. Alam nyo ba guys, pagdating ko dito sa bahay, parang ano, yung, ang sarap kasi ng tubig sa balon eh. Ang sarap.
Masarap sa pakiramdam. Tubig sa balon kasi malamig siya. Tapos, yun, nakadalawang ulit pa nga ako ng pabalik-balik. So, ayun lang. Kasi baka dumating na yung mga apo ko kukuha ng baon. So, thank you so much for watching mga langga. So, yun lang ang aking maiksing kwento dito sa aking mga ano, mga... Teka lang, nagbo-vlog si Mamila. Mga saging, mga nakuha ko. Ayan. See?
Hello? Hello?
Tapos, syempre, magta-thumbnail tayo.
Hello? Pumasok ka. Pumasok. Si Ate ano? Ate ano ko ang
Bili nga po.
Ano?
Toyo nga po, tas
So, ayan na siya mga langga, oh. Ayan, yan. Ito yung maliit na saging, oh. Okay, ayan. Dito nga natin lalagay. Hindi makita. Yun. Ito yung maliit na saging. Malapit na siya mahinog. Tapos ito rin. Malapit na mahinog langga. Diba? So, yan ang laki ng papaya. So, yung iba doon lang sa kabila kasi hindi ko naman kaya ubusin. So, yun lang. Thank you so much for watching mga loves. Bye! See you again in my next vlog. So, yan lang siya mga langga, oh. Ayan, yan. Ito yung maliit na saging, oh. Okay, ayan. Dito nga natin lalagay. Hindi makita. Yun. Ito yung maliit na saging. Malapit na siya mahinog. Tapos ito rin. Malapit na mahinog langga. Diba? So, yan ang laki ng papaya. So, yung iba doon lang sa kabila kasi hindi ko naman kaya ubusin. So, yun lang. Thank you so much for watching mga loves. Bye! See you again in my next vlog.